Ano po ba ang mga epekto ng pagtatalik o pakikipagbakbakan? Magandang buhay, ako po si AteNiks na handang maghatid ng impormasyon para po sa ating kalusugan. Disclaimer lang po mga idol, itong video po na to ay para lamang po sa mag-asawa at sa mga mag long term na magpartner. Kung itong video na to ay hindi po para sa'yo, ay welcome ka pong mag-skip ng aking video at manood ka po ng aking mga video about po sa health, sakit sa puso, stroke, arthritis. Alam naman po natin, lalong-lalo na sa Pilipinas, ang mga topic po na ganito ay hindi po pinag-uusapan, kaya po nagkakaroon tayo ng malawakang H I V, S T D at early pregnancy. Ano nga ba ang mga benepisyo o ng epekto ng pagtatalik ng mag-asawa o ng pakikipagbakbakan? Alam niyo po ba mga idol, kapag po kayo ay merong engagement or intercourse po ng kayong dalawa magpartner, nagkakaroon po kayo ng bonding sa isa't isa. Lahat po ng hormones, happy hormones, lumalabas po yan sa inyong katawan, sa, sa lalaki at sa babae. Nagkakaroon po kayo ng magandang mood, nagkakaroon po kayo ng kasiyahan. Alam niyo po ba yung epekto niyan sa pagsasama ng dalawang mag-asawa? Nagkakaroon po kayo ng trust, nagkakaroon po kayo ng tiwala sa isa't isa. Yung bonding po ninyo, iba po, solid. Tanggal po yung mga negatibong stress dyan sa inyo. Alam niyo po ba na nakakapagpaganda po ito ng blood circulation dahil kapag po kayo ay nag-i-intercourse, nagkakaroon po ng magandang function ng inyong katawan physically, nagkakaroon po kayo ng activity, kayong dalawa pong magpartner o mag-asawa. Nagkakaroon po ng blood circulation na sobrang ganda, kaya maganda din po ang takbo sa inyong isip at sa buong katawan. Imagine din po ninyo ang inyong paghinga, mas nagiging maganda at clear na clear. Nakakatulong po ito sa inyong pagtulog dahil kapag kayo ay pagod sa inyong bakbakan, automatic makakatulog po kayo ng maaga, makatulog kayo ng maayos unless magkakalabit na naman po yung isa dyan. Kakaroon din po kayo ng paglaban sa inyong anxiety o sa inyong depression dahil kapag ka kayo ay may magandang bonding kayong mag-asawa o kayong magpartner, nagkakaroon po ng pakiramdam nyo ay hindi kayo nag-iisa, pakiramdam nyo ay nandyan ang inyong partner at yung bonding po. At dahil dyan, idol, nagkakaroon kayo ng confidence sa inyong sarili, yung self-esteem nyo po mas tumataas at mas nagkakaroon kayo ng tiwala sa inyong sarili dahil alam nyo nakakapag-perform kayo ng maayos at nakakapagpasaya kayo ng inyong partner. Kakaroon po kayo ng mutuality, ng connection at ng trust. Yun lamang po. Happy bakbakan, happy bembangan, stay healthy, good vibes only. Magandang buhay mga idol. Please don't forget to like, share, and follow me for more videos. Magandang buhay po.